Sa simula ng pelikula, nakita namin ang isang FedEx package na inihahatid sa isang lalaki. Ang pakete ay may sticker ng mga pakpak ng anghel, at sinabi yon ng tatanggap ng pakete. Galing sa asawa niya, habang may kasama na siyang ibang babae. Sa paglipat, ang aming pangunahing karakter, si Chuck, ay nagtatrabaho bilang isang executive ng system analyst sa FedEx. Si Chuck ay talagang sineseryoso ang kanyang trabaho. Naglalakbay siya sa buong mundo at sa kasalukuyan, nasa Russia siya para i-optimize ang pagiging produktibo ng hub. At para magawa ito, nagpadala siya ng parsela sa kanyang sarili mula sa Memphis, Amerika, patungong Nikola, Russia sa bahay ng isang tao. Isang bata mula sa bahay na yun na may dalang FedEx package ay tumatakbo patungo sa FedEx hub at iniabot ang package papunta kay Chuck, na pagkatapos ay binuksan ang pakete na naglalaman ng isang orasan. Nagsimula ito sa ganap na zero, at sa oras na makarating ito sa patutunguhan nito, ang orasan ay sa walumpu't pitong oras, dalawampu't dalawang minuto, at labimpitong segundo. Para lamang sa mga pamantayan ni Chuck, hindi katanggap-tanggap ang walumpu't pitong oras para sa isang parsela na makarating sa may-ari nito. Ngayon, tulad ng kailangan nating malaman, si Chuck Nolan ay isang taong may mahigpit na schedule at mga deadline. Napakalaking kahulugan para sa kanya na may hatid ang mga pakete sa kanilang mga may-ari sa oras. Ngunit sa gitna ng lahat ng kaguluhan sa kanyang personal na buhay, nagawa niyang panatilihin ang isang pangmatagalang relasyon kasama ang kanyang kasintahang si Kelly. Tinawag ni Chuck si Kelly mula sa Russia para ipaalam sa kanya na babalik siya sa Memphis. Humigit kumulang labing walong oras, dumating si Chuck sa U S at nakipagkita kay Kelly. Pareho silang mapagmahal na mag-asawa. Pagkatapos ay tumungo ang mag-asawa sa hapunan ng Pasko ng pamilya ng Grant Nolan kung saan dinadala ng kapatid ni Chuck up ang paksa ng kasal sa pagitan ng dalawa. Pero pareho silang natawa at iniiwasang sagutin ang tanong. Napagtanto ni Chuck na kailangan niya ng appointment sa dentista dahil sumasakit siya ng ngipin habang kumakain. Then suddenly he checked his pager while Kelly's looking at him. Nagkatinginan silang dalawa at alam ni Kelly ang nangyayari. Kailangang umalis muli ni Chuck para magtrabaho, dahil holiday na, at kung gaano kakammitted si Chuck sa kanyang trabaho, plano niyang pumunta. Tinanggap ito ni Kelly at sinubukang makipagkompromiso sa pamamagitan ng paghiling sa kanya na umuwi bago ang bagong taon. Eve, na sinang-ayunan ni Chuck. Sa airport, binigyan ni Kelly si Chuck ng isang lumang relo. Ang isang pamana ng pamilya ay isang regalo sa Pasko. Naantig si Chuck sa regalo ni Kelly at bago umalis, iniabot nito sa kanya ang isang maliit na kahon na siya naman pinaniniwalaan na isang singsing. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Chuck na sabay nilang bubuksan ito sa bisperas ng bagong taon kapag bumalik siya at umalis.
Pagkatapos ay lumipad si Chuck kasama ang apat na miyembro ng flight crew papuntang Malaysia. Ilang oras sa paglipad, bumagyo sila. Narinig ni Chuck ang pilot na nagsasalita tungkol sa pagkawala ng lahat ng saklaw ng radyo at pagkatapos nito, isang bagay sa eroplano ay sumabog, na humahantong sa isang malakas na kaguluhan sa paglipad. Nagsisimulang mawala ng kontrol ang eroplano sa isa sa mga piloto habang sinusubukang makuha si Chuck sa kanya. Medyo natamaan ng upuan ang ulo niya. Nakita ni Chuck na papalapit ang karagatan at bumagsak ang eroplano sa karagatang Pasipiko. Ang eroplano ay napuno ng tubig at hindi nagtagal ay nagsimulang malunod si Chuck. Ginagamit niya ang emergency inflatable life raft na ibinigay sa kanya ng isa sa mga piloto. Sa tulong ng bolsa na iyon, nagawa ni Chuck na mapalutang ang kanyang sarili, ngunit masama ang panahon. At nagsimulang tumama sa kanya ang malalakas na alon sa karagatan. Ito ay isang sitwasyon ng buhay o kamatayan para kay Chuck. Sa kabutihang palad, nakaligtas si Chuck at natagpuan ang kanyang sarili sa pampang sa isang walang nakatirang isla. Lumabas si Chuck sa bolsa at nakitang nasa kanya pa rin ang kanyang relo. Nakahanap din siya ng ilang mga pakete ng FedEx na nahugasan sa pampang. Kinuha niya ang mga pakete at natagpuan ang kanyang sarili na nag-iisa, na walang ibang isla na makikita mula rito. Milya sa unahan, gumuhit siya ng help sign sa lupa para makuha ang atensyon ng anumang dumadaang eroplano. Tumingin siya sa orasan na ibinigay sa kanya ni Kelly at natapos na ang unang araw niya sa isla. Sa susunod na araw, nakahanap pa siya ng ilang pakete. Nakahanap siya ng mga niyog sa isla na ginagamit niya upang pawiin ang kanyang uhaw. Nagpatuloy siya upang galugarin ang isla at nakahanap ng isang kuweba. Pagkatapos ay umakyat siya sa tuktok ng isla para mas makita ang lahat. Mula sa itaas, may nakita siya sa tubig at dali-daling bumaba para tingnan kung ano yun. Pero laking gulat niya, ang bangkay ng piloto ang nagtangkang iligtas siya. Naghukay si Chuck ng libingan at inilagay ang bangkay ng piloto sa loob nito. Nagbibigay siya ng lugar na pahingahan para sa taong nagtangkang magligtas sa kanya. At hindi nagtagal, natapos din ang pangalawang araw niya na wala siyang lalabas sa islang yon. Sa gabi, patuloy niyang tinitingnan ang larawan ni Kelly sa loob ng relong ibinigay nito sa kanya. Sa ikatlong gabi, nakakita siya ng isang barko na malayo sa isla. Humihingi siya ng tulong, ngunit napakalayo niya para maabot ng kanyang boses ang barko. Pina-flash niya ang maliit na torchlight sa barko, ngunit wala rin itong maitutulong. Upang iligtas ang kanyang buhay, iniimpake ni Chuck ang kanyang mga gamit at sumakay sa nasirang bolsa sa pag-asang makarating ang barko, ngunit ang tubig ay masyadong malakas at siya ay natapon sa tubig. Naputol ang kanyang binti sa coral reef at napasigaw siya sa sakit.
Ang talunang si Chuck ay bumalik sa isla at nagsimulang umulan ng malakas. Ang kanlungan ng kanyang sarili mula sa ulan, siya ay pumasok sa yungib kung saan siya natuklasan ng isang pares ng nakalipas na mga araw. Sa loob ng kuweba, nakahanap si Chuck ng maliit na batis ng tubig at nagsimulang uminom mula dito. Dahil sa pagod sa araw, nakatulog si Chuck at nawawalan din ng lakas ang maliit na sulo. Sa susunod na araw, binuksan niya ang mga pakete at umaasa na makahanap ng anumang kapaki-pakinabang. Sa isa sa mga pakete, nakahanap siya ng isang volleyball. Nakahanap din siya ng isang pares ng skating boots at isang damit. Sa tulong ng bota, madali na siyang makakaputol ng niyog. Kapag ginamit niya ang damit para manghuli ng maliliit na isda, binuksan niya ang lahat ng pakete maliban sa isa. Package na may sticker ng Angel Wings. Pinipigilan ni Chuck na hindi nabuksan ang pakete upang mapanatili itong kanyang pagganyak para manatiling buhay at maghatid ang pakete sa nararapat na may-ari nito. Sa wakas ay inayos niya ang kanyang sarili ng isang maliit na lata at sinubukang magsindi ng apoy. Sinusubukan niya ng maraming oras at oras ngunit hindi nagtagumpay. Naputol ang kanyang kamay na sa wakas ay nabalian siya. Itinapon niya ang lahat sa kanyang tagiliran at sumigaw sa tuktok ng kanyang mga baga. Pagkalipas ng ilang minuto, nakita niya ang kanyang marka ng kamay na may bahid ng dugo sa volleyball. Nag-make face si Chuck sa volleyball at inilagay ito sa harap niya para maging kamukha niya. Ay hindi nag-iisa, nagsimula siyang makipag-usap sa bola at pagkaraan ng ilang sandali. Sa wakas ay nakapagsindi siya ng apoy. Natuwa si Chuck at nagsimulang sumayaw sa paligid ng apoy. Sa wakas ay mayroon siyang dapat maging positibo. Nagluluto siya ng alimango sa apoy at kinakain lahat habang nakikipag-usap sa bola. Pinangalanan niya ang bola na Wilson dahil ito ay ginawa ng kumpanya ni Wilson. Sa susunod na araw, siya ay nakakakuha ng matinding sakit sa kanyang mga ngipin. Gumagamit siya ng skating boot at isang bato para ilabas ang kanyang mga ngipin ngunit nawala ng malay. Ang proseso, apat na taon na ang nakalipas mula nang siya ay napadpad sa islang ito. Si Chuck ay hindi katulad ng paglingon niya apat na taon na ang nakaraan. Lumaki ng husto ang kanyang buhok at balbas at isang araw nang siya ay natutulog sa kuweba, nakarinig siya ng ingay at kapag siya ay lumabas upang suriin, nakahanap siya ng sirang piraso ng plastik na pinto at dinala niya ito. Tinitingnan ni Chuck ang sirang piraso ng plastik na pinto, iniisip kung ano ang gagawin dito. Sa wakas ay nakakuha ng ideya si Chuck kung para saan niya ito magagamit. Gumawa si Chuck ng buwanang chart para kalkulahin ang oras. Kasalukuyan silang nasa Pebrero at sinabi ni Chuck kay Wilson na aalis na sila doon sa Abril kung kailan pabor sa kanila ang mga alon ng dagat.
Plano ni Chuck na makaalis sa isla sa loob ng dalawang buwan. Nagsimulang maghanda si Chuck ng bolsa para makaalis doon. Gumagawa din siya ng mga lubid mula sa mga balat ng puno at ginagamit ang mga lubid na iyon upang atali ang mga kakahuyan. Ginagamit niya ang mga cassette rails para atali ang mga kakahuyan na iyon. Ngunit kailangan pa rin niya ng higit pang lubid. Pumunta siya sa tuktok ng isla upang makakuha ng higit pang lubid para sa bolsa. Ngayon ay ginagamit niya ang lubid at inilagay ang plastic sheet sa kanyang bolsa. Isang paraan na makakatulong sa paglayag ng bolsa. Dumating na rin ang oras. Sumulat si Chuck ng mensahe sa isang bato bago sumakay sa kanyang barko kasama si Wilson. Nagsimula siyang magsagwa ng bolsa upang iligtas ang sarili mula sa malalakas na alon. Nakipaglaban siya sa mga alon at nagawa niyang panatilihing nakalutang ang bolsa. Iniisip ni Chuck na nalampasan niya ang lahat ng mga problema. Siya ay masaya at siya ay gumugugol ng higit pang mga araw sa bolsa na yun sa pag-asa na ito ay maglalayag sa kanya pabalik kanyang tahanan, pero hindi niya alam na mas maraming problema ang dumarating sa kanya. Wala siyang inuming tubig at wala siyang makakain. Kaya't iniinom niya ang tubig ulan na naipon sa kanyang bolsa at nagsimula siyang manghuli ng isda para kainin. Pagkatapos isang gabi ay umulan ng malakas at si Chuck ay kumapit sa bolsa para sa kanyang mahal na buhay. Ang lubid sa bolsa ay patuloy na nawawala sa kanyang kamay kaya kailangang huminto si Chuck upang maibalik ito. Ngunit sa lahat ng ito ay mas napalayo si Wilson kay Chuck. Pilit niyang sinusubukan ngunit hindi niya maabot si Wilson. Sa huli ay nawala ng pag-asa si Chuck na maibalik siya at sumigaw sa sakit ng pagkawala ng nag-iisa kaibigan niya sa apat na taon niyang ginugol sa islang yon. Nawala si Wilson at nasira ang bolsa. Parang wala ng pag-asa si Chuck. Nagkasakit si Chuck at hindi man lang makagalaw. Isang balyena ang nag-spray ng tubig sa kanya at nakita namin ang isang barkong dumaraan sa kanya. Sa wakas ay iminulat ni Chuck ang kanyang mga mata at tumalikod upang makita ang isang malaking cargo ship na dumaraan. Matapos ang lahat ng mga problema at kasawiang dinanas niya ay naligtas sa wakas si Chuck. Makalipas ang apat na linggo, lumilipad si Chuck para bumalik sa kanyang tahanan at sinabi ng kanyang mga kaibigan na inakala ng lahat na siya ay patay na kaya nagsagawa sila ng libing para sa kanya. Pagkalapag ay may nakasalubong siyang isang tao na tila hindi niya kilala. Ipinakilala ng tao ang kanyang sarili bilang asawa ni Kelly. Sinusubukan niyang ipaliwanag na si Kelly ay masyadong emosyonal at nalilito nang makita siya. Si Chuck ay nanatiling tahimik doon nang hindi alam kung ano ang sasabihin o gagawin. Ang pag-ibig ng kanyang buhay na kanyang iningatan sa isip habang nakaligtas sa islang yun para sa higit sa apat na taon ay nagpakasal sa iba. Ang kanyang mga kaibigan at pamilya ay nagdaraos ng isang party bilang pagdiriwang ng kanyang kaligtasan.
Pagkaalis ng lahat ay tumingin si Chuck sa isang yulang kaya naiisip niya ang mga alimango na kinakain niya habang sa isla. Tumingin din siya sa isang lighter na nagpapaalala sa kanya kung gaano kahalaga sa kanya ang apoy. Ni hindi makatulog si Chuck sa kanyang kama. Nakahiga siya sa lupa at nakatitig sa parehong relo na ibinigay sa kanya ni Kelly ilang taon na ang nakakaraan. Kahit na nagpakasal na siya sa iba, kailangan ng closure ni Chuck. Kaya sumakay siya ng taxi papunta sa bahay ni Kelly. Saktong mag-doorbell si Chuck ay binuksan ni Kelly ang pinto at pinapasok siya. May gustong sabihin si Chuck pero agad siyang niyakap ni Kelly. Inalis ni Chuck ang relo na ibinigay nito sa kanya at nabigla si Kelly nang makita yon. Meron pa rin siya, dahil ito ay isang pamana ng pamilya, gusto ni Chuck na panatilihin ni Kelly ang kanyang relo. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Kelly na itinago niya ang kanyang sasakyan pagkatapos niyang mawala. Ibinigay niya sa kanya ang susi ng kotse at pumasok si Chuck sa kotse. Naghahalikan silang dalawa pero binawi ni Kelly ang sarili. Nagsimula ng magmaneho si Chuck at napagtanto ni Kelly na marami pa siyang dapat sabihin. Tinawag niya si Chuck at nagsimulang tumakbo papunta sa kanya. Bumaba din si Chuck sa kotse niya at naghalikan sila. Sinabi ni Kelly na pagkatapos ng apat na taon ng pagkawala niya ay kinailangan niyang palayain siya ngunit lagi niya minahal siya at patuloy na gagawin yon. Sinabi ni Chuck na mahal din siya nito ngunit alam niyang huli na ang lahat para magkabalikan sila. Hindi rin maiwan ni Kelly ang kanyang pamilya kaya mas mabuting iwan nila ang isa't isa. Sa pagtatapos ng pelikula ay nakita namin siyang nagmamaneho. Ihahatid niya ang lahat ng mga package na binuksan niya sa isla. Huminto siya sa isang bahay at nabigong mahanap ang sinuman kaya nag-iwan siya ng isang pakete ng pinto na may kasamang mensahe. Ang pakete ay nagligtas sa aking buhay. Salamat Chuck Nolan. Habang nagmamaneho pabalik ay huminto si Chuck para tingnan ang mapa. Iniisip niya kung saan siya pupunta. Pagkatapos ay inihinto ng isang babae ang kanyang sasakyan at nagtanong kung maaari niya itong tulungan. Tinanong ni Chuck kung saan patungo ang daan sa unahan niya. Sinagot ng babae ang kanyang tanong at saka bumalik sa kanyang sasakyan. Nang itaboy niya, napansin ni Chuck ang parehong pakpak ng anghel sa likod ng kanyang truck. Sa package ay hindi niya binuksan sa islang yon. Ang pakete na nagligtas sa kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng motibasyon upang manatiling buhay. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-iwan ng isang like at mag-subscribe sa channel upang hindi makaligtaan. Out sa aming mga susunod na video.